Welcome to my YouTube channel. Watch at your own risk.
Drop that.
This is our video diary. Hershey family.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Love you, baby. Make a wish.
Anong wish mo?
Hmm?
Anong wish?
Happy birthday.
Ano wish mo? Anong gusto mo?
Hmm?
Gusto mo ng toys.
Toys.
Sige, wish mo.
Ay.
Tapos blow mo. Yay! Happy birthday, baby.
<laughs>
Lumaki kang mabait, ha? I love you.
I love you.
Ito tayo ng S M. Para i-kidso na lang sila kasi walang handa si Cloud eh. <laughs> Okay na daw yung maglalaro lang doon sa S M. Go!
Grabe naman.
Ayun si birthday boy, oh.
Ano ba?
Hello, birthday boy. Happy ka?
Hello?
Happy ka?
Opo.
Saan punta?
Sa kidzoona, S M.
<laughs> Siyempre ang nanay.
Oh! Oh, Prince! Pang ate mo to, ate mo.
Go!
Isa lang, dalawa yun.
Tingin dito, tingin dito. Yan, no? Mga pormado.
Hindi mo to, picture. Grabe mo to.
Akin ang paborito kong t-shirt, Kikis.
Prince, ha? Uy!
Parang bantok ka na.
Kamukha mo yung mukha ko.
Sidecar tayo, sidecar.
Kamukha ng kutot.
Sakay ng bus.
Kamukha mo yun, Eric mo.
Opo. Ay, nagbibideo ko ha. Baka anong masabi nyo.
<laughs> Hindi, wow.
Mama ko, oh, mga cute. Malaking dede.
Eric, yung anak mo.
Cute ba si Mami? Cute?
Opo.
Baka din, anak mo yun.
Bakit cute?
Malaking paa.
<laughs> Laki yung leg.
Daddy, daddy, di mo na, di mo nadala yung face mask.
Hindi nga eh. Huwag na tayo mag-face mask. Hindi na uso yung face mask.
Sige, pang may usok mo yung ba.
Wala nga.
Uy, mahulog ka, munti ka na.
Wala, walang usok. Daldal mo.
Di wow. Amoy anak.
Shoutout kay ate.
Amoy kang mga, amoy kang araw.
Ipag ni ate.
Daddy, amoy kang araw.
Ikaw yung amoy araw, hindi ako.
Eh, ikaw.
Amoy araw ka.
Sabi mo, ikaw yun.
Ikaw yun.
<laughs> Ikaw, mukha akong ibon.
Mga ibon.
Matulog na lang ako sa room.
Huwag malikot. Tapa kami sapatos namin ni Mami ha. Okay. Wag, wag, wag. Tayo.
Tingnan mo, Mami. Hawak mo ko, dali. Mami, tubig. Mami, na. Prayer. Paano tayo mag...
Ayun, ang perya. Saan na tayo magperya? S M Bacoor. Yeah. Dito? Saan? Saan ka?
Mami, yung nagpaperya. Sa October thirty-one, magperya.
Go. Prince, look mo, pagmumukha mo, oh.
Di ba? Sa ulo lang.
<laughs> Saka.
A few moments later.
Cloud. Birthday. Ito tayo sa Kidzoona.
Kaya tingnan mo, pag naging Halloween.
Wag sobra, wag sobra. Cloud, Prince. Cloud.
Prince, may baby. May baby oh. Ganon, ganon. Cloud, ganto, ganon. Dalawa ganyan. Bawal, bawal. Cloud!
Cloud! Cloud! <laughs> Maano na yung happy ang baby ko?
Opo.
Talaga? Punas mo na pawis. Happy?
Ay, ano oras na po?
Happy ang birthday?
Ano, ano oras na po?
Di ano oras na?
seven five.
Meron pa kayong thirty minutes.
One hour lang daw kasi sila dahil alanganin yung pagkain pag gabing-gabi na kami. Magto two hours dapat kami. Kaya lang matatapos to mga eight thirty na. Hindi na kami makakain ng maayos nun dahil... Bakit ba? Bakit?
Pauubusan di ba ng manok?
Oo, naubusan ng manok.
Wala nang manok eh. Wala.
Kaya maaga kami matatapos ngayon, isang oras lang. Next time na lang ulit kahit walang okasyon, babalik tayo. Yeah?
Happy? Happy?
Opo.
Busalsal yung nguso.
<laughs> Pangit uminom eh.
Di ba?
Sinasadya niya yun eh.
Ganyan talaga kahit sa school. Pang.
Four minutes na? Four minutes na?
Yup. Dapat na tayo mag-out.
Pito?
Sige lang. Sige lang. Sige. Sige na, sige na. Ikaw naman. Ah, sige. Sige, go.
Ice cream! Ice cream! Ice cream! Ice cream!
Prince, tumbling ka, tumbling. <laughs> Opo, opo. Pa? Opo, magkaiba. Ano yung tumbling mo, bro? <laughs> Dahan-dahan, Prince. Okay, let's go na.
Happy day from Kidzoona.
Let's go na.
Parents and guardians, a friendly reminder to please check your stop and your checkout time.
Anong sasabihin kay ate? Anong sasabihin kay ate? Dali na, labas na, labas na.
Thank you!
Thank you po. Uwi na tayo. Uwi na, punta na kay mami. Dali, punta kay mami. Dali, dali, punta kay mami. Cloud, hindi. Oh, mata mami baby ah. <laughs> Let's go na, uwi na tayo. Cloud, ano sabihin mo? Cloud.
Bye-bye po.
Happy birthday, baby. Love you.
Happy birthday to me.
Happy ka, happy. Si Prince yung pinakamakulit sa tatlo magkakapatid. Grabe, ang kulit nito. Hindi ka na dito. Prince! Ang ganda rito. Lupit! Para ka nasa spaceship. <laughs> Go, babay na. Ano sabihin mo? Tara na, uwi tayo. Ano sabihin mo? Bawal yan sa mga baby. Pang malaki lang yan. Okay, bili tayo niyan. Oo, bibili tayo niyan. Etching. <laughs> Ay, shi. Tara. Yun o. Si Oli, shi. Kakain na tayong Jollibee.
Toy Kingdom.
Next time tayo sa Toy Kingdom.
Shout out, Jollibee, puro pakpak. Puro pakpak. Kaya na. Ano sabihin mo, Cloud? Cloud, ano sabihin mo?
Thank you po.
Hmm. Shout out mo sa dalawa. Binigyan ng ano, popcorn si Cloud. Pa-birthday. <laughs> Dandan, Prince. So, ang oras ay nine fifteen. Si, yun oh. Ayun na nga, bahay na kami mga tol. Uh, hindi na kami nakapag-content ng pauwi, no? Dahil uh, mga pagod na kami.
Naiiwan ko yung popcorn ko.
Happy, happy birthday, Cloud. Uh, alam mo naman, love na love ka namin, no? Mapapanood mo rin to balang araw, no? Message?
Happy birthday, baby. Ah, pakabait ka. Huwag ka na laging angry. Pakabait ka rin sa school. I love you so much.
Ikaw, baby, ano sasabihin mo kay kuya?
Happy birthday, Kuya Cloud. Love you so much. Naiwan ko yung popcorn.
Okay lang yun, kasi may nagregalo sa... Hindi namin kakilala, kasabay lang namin kumakain sa Jollibee. So, narinig nung... Shoutout dun sa dalawang magjowang yun, ah, mga bata pa yun. Uh, narinig nilang birthday ni Cloud. So, yung dala-dala nilang popcorn is binigay nila kay Cloud. Yun nga lang, naiwan namin sa bus. Sorry, sorry. So, siguro naman yung makakapulot nun, bibigay nila sa bata yun.
Sana mabusog.
Mm. So, ayun.
Sino man makapulot nun, sana makain niya.
Mm.
Malinis naman yun. Halika na dito.
So, yun. Hanggang dito lang. Ganun lang kasimple yung celebration ng birthday mo, Cloud. Uh, alam mo naman, hindi naman sa nagtitipid tayo. Hindi naman natin masyadong kailangan ng maghanda ng bongga sa ngayon, no? Dahil mas marami tayong pinaglalaanan ng mm, budget.
Ano naman, sabi ko bongga.
Ganun. So, syempre para sa inyo rin yon. So, saka na tayo maghanda ng mga bongga-bongga na yan. Hindi natin kailangan yan sa ngayon. Okay? Uh, shoutout sa mga bumati kay Cloud, sa mga F B friends ko, mga nagmamahal kay Cloud. Salamat sa mga bumati sa kanya. So, sa ngayon kasi hindi niya pa masyadong na-appreciate yan. Thank you, thank you. God bless. Lalo dyan sa kamag-anak namin, ah, pamilya namin dyan sa Molina Bacoor, no, Eckert family, kala Mama Gladys, Max, Tanya, lahat kayo dyan. Shout out. Thank you po sa inyo. So, yan, magpapahinga na kami. Sa ano na eh. Hmm?
Pasok pa bukas.
Back to school, mga bata. Baby, happy birthday. Love you.
I love you.
Kiss kay Mami.
Love you.
Happy birthday, happy birthday ko na po.
Bye-bye. Happy, happy birthday, Cloud. Yep. Ilan taon ka na?
Eight.
Eight po. Eight po. Hindi na sumagot. Bye-bye na, dali. Bye-bye. Naantok na oh. Bye-bye po, hanggang dito lang. Babush.
Uy.
May pahabol si Tita Regine. Binigay kay Cloud. Pahabol sa birthday niya. Ano sabihin kay Tita?
Thank you po.
Thank you po.
Ito, oh, grabe to si Prince. Oh. Dalawa agad kinuha. Oh. Si oh. Sino mo yung attitude nito oh? Takaw oh. Oh, bye-bye na.
Bye-bye.
Diwaw, bye-bye. Diwaw.